Hats! Nakakabahing naman to.
Wala nga, magtsaka na.
Uy, okay ah. Baka naman mainit na naman yan. Katulad kahapon, yung ginawa mo sa akin eh. Ang init pala, napaso yung lalamunan ko. Pero okay naman, natanggal yung tonsil ko. Pero napaso yung lalamunan ko.
Pati lalamunan mo.
Oo, okay naman.
Di ka naman kasi nagtanong. Inom ka ng inom.
Eh,
Bakit di mo ba?
sabi mo kasi, eh sabi, sabi mo kasi inumin ko na, inumin ko na.
Hinawakan mo na? Bakit? Di ba nga sabi ko pinakulo? Sabi ko magpapakulo ako. Oh, malamang.
Pero okay, okay naman. Effective. Nawala.
Effective. Nawala pati lalamunan mo.
Pwede, ano, pwede na ako uminom mamaya.
Hindi pa.
Sige na, may birthday sa kapitbahay eh.
Hindi nga. Hindi na. Uminom ka ng tea. Wa- wag yung ano, puro alak. Pag alak, ang bilis. Tapos pag ganito yung mga healthy na iinumin, ang bagal-bagal.
Eh, alak yun eh. Masarap.
Masarap mukha mo.
Sigurado kung hindi na mainit to, ha?
Oo.
Sigurado?
Oo. Mukha talaga nito. <laughs> Hindi na nga.
Oo. Naninigurado lang. Baka mamaya eh...
Dapat ganyan ba? Dapat nagtatanong ka kasi hindi yung inom lang.
Eh sabi mo kasi iinumin na eh.
Eh, sabi ko nga naman sa'yo, nagpakulo ako. Eh, sabi ko, kumulo na, edi inumin, inumin mo na.
Kumulo na, o tignan mo, sinadya mo talaga yung kahapon. Painumin ako ng kumukulong tubig.
<laughs> Sabi ko bang, inumin mo na mainit. Palamig mo. Palamigin mo muna, syempre.
Ano oras natin kukunin si Kurt? Samahan mo ba ako?
Nine thirty. Oo, sasama ako.
Sige. Ah. Hats! Nakakabahing naman to. Grabe naman tong tsaa mo. Bakit tinaaching ako? Hats! Ah, ba't tinaaching ako?
Baka hindi ka lang hiyang. Ang arte naman dito.
Eh, ngayon lang kasi ako nagtsaa, kaya...
O kasi, puro inom. Gusto alak.
Hats! Ah, Hats! Kaya ako. Hats! Mapamunas! Ah.
Ito, ito.